So guys, nandito po ako ngayon sa Magaud Upper. Ipapakita ko lang po sa inyo ang pinakamahabang tulay dito sa Magaud Upper, Loreto, Agusan del Sur. So tara guys. So kasama ko po yung mga kapatid ko. Kaway, kaway, bye. So, ito yung sinasabi ko guys, oh. Sa tulay, ano. Yung naputol ng pagbaha guys. Tapos yung sinasakyan namin patawid, ayun oh. Yung bangka na yun, ayun. Ayan. Tapos guys, kapag pumunta ka naman doon sa Magaud, doon po kayo sumakay sa kabila. Ayun guys, oh. Ayun, dito kita mo dito. Ayun guys, oh. Ayan. Kapag pumunta ka doon sa ano, tawid, dito sa Magaud talaga mismo, yan po ang sinasakyan. Tapos pag nagmula po kayo doon sa Trento, doon po kayo sumakay sa Trento. Tapos kapag uwi na kayo doon sa Loreto, Trento, dito na kayo sasakay sa itong bangka na to mismo. Ayan. Kaway-kaway oh. <laughs> Ayan. Malamig. Sobrang lamig ng tubig dito guys, oh. Kahit pwede mo itong inumin, pwede po natin ito inumin guys kung wala ka nang talaga mainom. Ano? Ano? Maligo mo? Maligo kayo? Maligo daw sila. <laughs> Yan guys, oh, napakalinaw guys, oh.
Ano, guling ito?
Tapos. So, ito yung entrance guys. Kung gusto mong tumawid doon sa kabila, dito po yung entrance guys, oh. Dito, tara. Ang pinakamahabang tulay dito sa Magaud, Hanger Bridge. Magaud. Ito guys, oh. Pinakamahabang tulay sa Magaud guys, oh. Hanger Bridge. So bago na po ito nabuksan. Nung nakaraan, binuksan to pero kaso naputol eh nung bumaha. Tapos ito na yun ngayon. Ito na yung bagong tulay. Grabe. Nakakatakot mga kaidol pero ang ganda no.
So sa ngayon, pagsamantala munang isinara kasi di pa natapos yung tulay. So, sabi nila bubuksan daw nila ngayong sunod na buwan daw. Ayan. Napakataas. Napakataas guys. At yan, parang umaalog-alog oh. Umaalog-alog oh. <laughs> Medyo nakakatakot din eh, no? Ayan oh. Guys, madalas na hanap buhay ng mga tao dito, yung pagkakarga ng mga troso, malakata, yung kinakarga nila dito sa 10-wheelers, tapos dadalhin naman doon sa Butuan. So, ayan guys, oh, napakahirap yung gawain, di ba? Oh. So, pinagdaanan ko rin yan dati mga kaidol. Yung mga ganyan na gawain. Mga pagtatrabaho na. Napakahirap. Ang lalaki ng kahoy, oh.
Sa social media nito.
Oh. Sobrang laki. Di ba? Sobrang laki. <laughs> Mga katropa natin, oh. Kaway, kaway.
Kami dia, sir. Sir, unsay pangalan nimo sa
Romnick Salise Vlog. Sa TikTok, sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook.
Ah, matik na. Subscribe na mi unya.
Tingnan nyo guys, oh.
Tingnan mo yung bata, oh.
Napaka
Oh, tingnan mo yung bata.
Sobrang lakas, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Grabe.
Mga bata to, oh.
Di basta-basta yan guys.
Tigas talaga.
Sobrang bigat yun guys.
Oh! Kamay, kamay.
Oh. Grabe.
Kaya may kulang.
Mama, ayaw apila sa dito sa layo kay basi madakpan.
Grabe, napakalakas mga kaidol.
Okay, thank you, thank you.
Sobrang lakas. <laughs> Di kaya yan. Tara. So itutour ko po kayo guys dito sa unahan. Ayan pa guys, oh.
Yung bata yun, yung dalawang bata, oh.
Oh, sobrang lakas guys. <laughs> Grabe. Napakalakas. Ang lalaki ng mga troso guys. Sila guys. Yung mga body ko guys, so di basta-basta. <laughs> Ayan guys. <laughs> Grabe.
Okay na?
Okay ra magaon. Okay ra matrix.
So ito yung sinasakyan guys ng mga motor, oh. Yung bangka na may katig na ano. May katig na kawayan. So ayan po yung ano, sinasakyan ng mga motor. Kahit ano, pwede karga dyan. <laughs> Malakas yan guys. Matibay yan. Kahit anong ikarga dyan. <laughs> Ayan o yung nagbabangkero oh. Sumasayaw pa oh. Sayaw lang. Sayaw. <laughs> Oh, di ba? Oh. <laughs> Okay. <laughs>